Ayaw pa ring paawat ang tatay ni Sarah Lahbati sa pagpaparinig sa mga taong patuloy daw na nagpapakalat ng fake news sa publiko. Sa bagong cryptic post ni Abdel Lahbati nitong nagdaang linggo, December seventeen, muli niyang pinaratangan ang isang tao na nagbabayad pa umano para magkalat ng pekeng balita. Hindi nagbanggit ng pangalan ang tatay ni Sarah sa kanyang patutsyada pero ang paniwala nga ng mga netizens ay may kinalaman pa rin ito sa breakup ng kanyang anak at ni Richard Gutierrez. Until now we're just quite ignoring some barking dogs, but someone doesn't want to stop talking about this issue, she's even spending money to spread fake news, we choose to spend money to enjoy our life. Thanks to everyone for your love and support for Sarah, wishing you and your family peace, health, happiness and prosperity in the coming year. Merry Christmas, ang nakasaad sa post ni Abdel. Mababasa naman sa social media post ng nanay ni Richard na si Annabelle Rama nito ring nakaraang linggo, ang pagpapasalamat niya sa mga taong naniniwala at sumusuporta sa kanya pati na sa anak niyang si Richard. Natutuwa raw siya sa mga nakausap nila ng asawang si Eddie Gutierrez nang bumisita sila sa bagong bahay sa General Santos City ng mag-asawang Manny at Jinky Pacquiao. Maraming mga good messages at greetings na sinabi sa akin, ramdam ko ang pagmamahal ng tao kaya salamat sa inyong lahat. Huwag ko na raw pansinin ang mga fake news dahil hindi sila naniniwala, especially sa idol nilang si Richard. Alam nyo na kung saan galing ang mga fake news. Hindi ko nababanggitin ang inggit era, mamatay ka sa inggit dahil alam ng tao kung ano ang totoo, matatalino sila, ang pagbabahagi ng matapang na talent manager na wala ring nabanggit na pangalan. Ngunit base sa reaksyon ng mga netizens, mukhang patutsyada pa rin ito sa mga magulang ni Sarah. Ilang linggo ng hot topic ng mga marites ang hiwalayang Sarah at Richard pero until now ay hindi pa rin nagsasalita ang mag-asawa. Tanging si Annabelle lamang ang nagsasalita sa kampo ni Richard ng tungkol dito. Mga chismosang marites, tigilan nyo na ang gumawa ng maling kwento, lahat ng lumabas sa social media is all fake news, huwag nyo nang dagdagan ang mga maling balita, malalaman nyo rin ang katotohanan in due time. Baka ma-shock kayo at hindi na ako ang lalabas na kontrabida, malalaman nyo kung sino ang walang hiya na kontrabida, mali ang bintang nyo sa akin. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila, ako ba, or ang mag-ina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon, ako ang walang alam sa nangyari, ang bilis. Nagulat na lang ako biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa, doon na nag-umpisa ang malaking gulo, huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi.
Kung hindi ako pinagbawalan ng lawyer na magsalita, mag-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na akong isiwalat ang katotohanan sa pangyayari pero wala akong magawa, abangan ang susunod na kabanata. Basta ako ayaw ko silang maghiwalay, dahil mahal ko ang mga apo ko, lahad pa ni Annabelle Rama. Hanggang dito na lang, kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito please subscribe to my channel at pakiclick mo na din ang bell button para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat.